Tama yun. Dapat kasi, kapag ka kasi nagnonotaryo ka, haharap sa'yo yung affiant eh.
Oho.
Oh.
Yun ang kailangan nandoon. Kaya itong Guteza, humarap talaga.
Oho, oho.
Ah, oho.
Kailangan nakaharap ka. Alam niya yung pananagutan niya. Kailangan nandun siya mismo eh.
Oho.
Mali yung halimbawa, eh, tinawag lang, nakapakita mo nga sa akin ng litrato. O sige, ikaw na ang pumirma dyan. Nagagawa nila yun, pero mali yun. Kasi ang hinahangad dito kasi ay yung pananagutan na nakaharap mo talaga.
Oho.
Kasi ikaw ang nag-administer ng kanyang oath eh.
Opo.
Kakaroon siya ng disciplinary problem dyan.
Oho.
Kasi mananagot ka doon sa tinatawag naming CPRA.
CPRA.
Ito yung Code of Professional Responsibility and Accountability.
Ah, okay.
Mahigpit yun. Maaari kang madisbar dyan sapagkat <clears throat> nagkulang ka at nagkasala.
Mm. Oho.
Dito maliwanag na kung hindi siya ang pumirma, <clears throat> maliwanag na ang pumirma dyan is staff niya o sekretarya niya.
Oho.
Kasi yung paggamit ng kanyang notarial office, yung kanyang notarial seal, sabi ko nga sa inyo, imposible para kay Guteza na siya mismo ang magtatatak doon, siya magtatatak ng dry seal at mahanap niya yung page number, book number, document number.
Oho.
Hindi kaya ng isang nagpapanotaryo yun. Ang nakakakita lamang niyan ay yung staff doon, yung pinagkatiwalaan ng abogado, siyang maglalagay ng mga number na yon. Kaya pinakatama dyan, sabi ko nga, pasasubpoena ko yung kanyang notarial register.
Mhm. Oho.
At kapag ka nag-match, ibig sabihin, galing sa opisina niya talaga. Hindi na pinag-uusapan kung ikaw ang pumirma o hindi.
Oho. Mm.
Pinayagan mo ang staff mo kung sino man na ipagamit ang iyong notarial office.
Mhm.
Gusto niyang palakihin, okay.
Oho.
Kasi ako wala akong kinalaman dyan. Ang akin lamang gustong mangyari, dumating sa akin na may notaryo, eh, hindi ko na pinakialaman kung sino magnunotaryo.
Opo.
Hindi ko na makatungkulan yun. Eh. Basta sinabi ko, maghanap ka ng magnunotaryo para sa panig ko, another satisfaction para sa akin na ikaw talaga'y nakahandang humarap dito.
Oh. Opo.
Natin para talagang isalig natin talaga sa katwiran.
Opo.
Patawag po natin yung abogado at dalhin niya yung kanyang notarial register.
Ay.
Malaki, malaki talaga yan, lalo na kapag subukan po ninyong palawakin yan. Ako na mismo magpo-prosecute sa iyo.